Ilang araw na naman mga mare na hindi ako nakapag-upload ng mini vlogs, kaya for today's video ay samahan nyo na naman ako sa aking panibagong araw. Ito nga pala ang ganap mga mare nung nakatanggap nga kami ng fifteen K at binili nga agad namin ng mga tela.
Ito da
Dahil ang mahal ng mga tela na nakarolyo mga mare ay bumili na rin kami ng ukay-ukay para kahit papano ay makamura din kami.
Siyempre
Siyempre pinili namin yung ukay-ukay mga mare, yung mura lang at malalaki na ng mga damit.
at
Siyempre kailangan din nating siguraduhin yung tela mga mare na pwede ba itong gawin na basahan.
dahil
Dahil hindi lahat ng tela mga mare ay pwede nating gawing basahan, lalong-lalo na yung hindi nag-e-stretch. Kaya nung nakabili na ako ng mga tela mga mare ay agad kong inumpisahan ang paggawa ng basahan. Dito pala ako sa bahay nila mama mga mare dahil nagpatulong nga ako sa kanila.
dito
Hindi kasi pwede na hindi kami gagawa ng basahan mga mare, lalong-lalo na binigyan kami ng pampuhunan para sa paggawa ng basahan.
hindi kaya
Kaya hanggat may oras ako sa paggawa ng basahan mga mare ay for the go. Yes po, dahil napakalaking tulong na to para makaambag tayo sa mga asawa natin kahit nasa bahay lang tayo, ganon.
yes kaya
Kaya kung natuto kayo sa paggawa ng basahan, lalong-lalo na sa mga nagme-message sa akin, nagko-comment sa aking mini vlog, sana gawin nyo na rin to sa bahay nyo mga mare para may extra income din tayo.
ay sa dahil
Sa totoo lang talaga mga mare ay napakasaya ko, lalong-lalo na sa mga na-inspire sa akin dito sa paggawa ng basahan.
dahil
Dahil di ko lubos akalain mga mare na nandahil sa pagbablog ko at paggawa ng basahan ay maraming nai-inspire sa akin.
lalo
Lalong-lalo na sa mga interesado na matuto sa paggawa ng basahan.
dahil
Naghanap talaga sila ng paraan para makontak ako at matuto sila sa paggawa ng basahan.
yes
Mo, dahil dito sa paggawa ng basahan mga mare ay kung masipag ka lang talaga ay kikita ka ng malaki sa isang araw. Kaya imbis na makikimarites tayo dun sa kapitbahay mga mare ay gagawa na lang tayo ng basahan para makita pa rin tayo kahit nasa bahay lang.
kaya
Kung interesado ka talaga sa paggawa nito mga mare ay matutunan at matutunan mo din talaga ang paggawa ng basahan.
dahil kung dahil
Kahit ako nung umpisa ko dito mga mare ay wala din talaga akong alam, pero interesado nga ako dito kaya talagang inalam ko lahat kung paano ito gawin.
kaya
Sa gustong matuto sa paggawa ng basahan ay marami na din talaga akong nagawa na mini vlogs kung paano ito gawin step by step.
dito
Ito rin sa paglalak, paano nga din ito ay meron na din akong mini vlogs dyan.
kaya
Kaya payo ko lang talaga sa inyo, kung manood kayo ng mini vlogs ko ay sana'y panoorin nyo hanggang dulo para matuto din talaga kayo sa paggawa ng basahan.
anong
Lalo na sa mga nagme-message sa akin, sa mga nag-comment, ay yung mga tanong nyo ay andyan na lahat sa mga mini vlogs ko. Sa totoo lang mga mare, nung natutunan ko ang paggawa ng basahan ay halos araw-araw na ako gumagawa, lalong-lalo na pag marami akong tela.
ko
At syempre ngayon dahil may pampuhunan na nga kami ay eto, araw-araw na talaga kaming gagawa. So anyway mga mare, dito pala ako kila mama gumawa ng basahan dahil nagpatulong nga ako sa kanila sa pagpili ng mga damit na ukay-ukay sa paggawa ng basahan.
yes
Yes po, dahil itong ibang tela ko mga mare ay galing ukay-ukay kaya nagpatulong na ako sa kanila sa pagpili dahil hindi lahat ng tela ay pwede gawing basahan. At syempre, tinulungan na rin nila ako sa paggunting-gunting ng mga tela.
at sa
Anyway, bago ko pala tapusin itong mini vlogs na to ay magpapasalamat ako sa laging nakasubaybay sa akin, sa mga lahat na na-inspire sa akin ay maraming maraming salamat sa inyo.